Hi guys! Food trip pa na naman, napasok sa budget. Let's go! Hi! Dito kami sa Chef Troy's
Food House.
Dito lang yan sa Malabon dahil sa maala Korean food style, overload Batangas Lomi. Na masarap, masarap pa sa jowa mo.
Every night, every day.
So yung one hundred twenty na yun, yun na yung ah, overload tsaka yung...
Yes po. Lomi lang po yan. Kung ano, separate pa po yung mga rice bowl and mga other noodles namin.
Mm, tapos kailan po ito nagsim- nag-umpisa?
Ah, nag-start lang po ito, ano, soft opening po namin last October fifteen.
Tapos um, kailan niyo po ito sinimulan? Ah, kailan, eh, ano bang tawag ito? Um, paano, paano nagsimula to?
Um, actually, sir, ang business owner po is uh, si Ju, si Sir Jun and si Chef Troy. Uh, we are friends and then mahilig kami mag-coffee and food trip. And then nagkataon na si Troy is chef. Nag-combine lang ng mga idea. Then ayun po, napag-usapan namin na establish namin to.
Mm, solid. So sa mga gusto pumunta ma'am, ah, saan po ito located?
Ah, dito lang po kami located sa Block thirteen, Lot one twenty, Lapu-Lapu Avenue. Malapit po kami sa Chinese Balut.
Okay po, anong, anong oras po nag-sisimula yung operation niyo?
Usually, sir, two P M to twelve midnight. But pag po maraming customer, nag-extend kami till, till two A M.
Okay ma'am. Thank you ma'am. Thank you po. Thank you po sa holiday.
Thank you. Thank you.
Solid yung pagkain niya ma'am. Thank you po. Thank you po.
Thank you po.
At yan, ready to serve na ang overload lomi na pwede sa pandalawang tao at ang pansit gisado na sobrang dami ng topping. Siyempre, hindi mawawala ang calamares.
Oh.
Sarap. Hmm. Ang lambot. Mm. Sarap ng overload, yung pansit, yung tonkatsu. Perfect. Saka yung rice nila, chow pan.
Kaso doon.
Pero promise, ang sarap dito sa pagkain, no? Ang sarap. Chef Troy's Food House lang. Dito sa may Malabon. Dayuhin nyo rito, sobrang sarap ng pagkain nila. Murang-mura din yung presyo nila.
Ano?
Jump up.
Jump pack ba?
Full pack. Sarap dito sa Chef Troy's Food House. Sarap.
Full pack ka. Sarap. Sobra. Kung ako sa inyo, dayuhin nyo to.
Sobrang
Mura na yung pagkain kakaiba. Meron mga Japanese style, Chinese style, um, pang-Pilipino, may Batangas Lomi. Solid, solid dito. Masarap. Carbon Lodi.
Yeah.
Oh.
Original, boss.
Carbon Lodi. Sino?
Jay, pero mo ng chopping board tsaka ano.
Okay na, boss.